Ang, ang tingin ko, ang mas mabigat na problema na dapat malaman ng Pilipino is uh, nag-hemorrhage ang country. Pati yung PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung magpa-ospital ka, noon yung may pambayad ka, depende sa ano mo, category yung rates mo. Kung ibang iyo, dividido ba talaga na full o paglabas mo wala ka ng bayaran. Yun ang ano doon, yung sixteen billion na nilipat nila. That is the most dangerous at dapat putang ina estafa yan. Government malverse the money of the people. Ginamit mo yung pera ng ano. And even, even Congress cannot do that. Trust fund yun eh. Galing, galing inyo yun, pati akin. Contribution yun natin para pag nagkasakit ka ng cancer, uterus, may pagpapa-opera ka. Ang nawala na sa, ang nawala, ang, ang ating PhilHealth funds, natin lahat ha, was about eight point nine billion, mag one, eighty-nine point, oh, eighty-nine billion. Of that eighty-nine billion, twenty-seven na lang ang nawala. Uh, twenty-seven na lang ang natira. Eh, paano yan? Hindi man, hindi man maano ng Kongreso. Ang atin is, bakit nila pinakialaman?
Pero Mister President, if you see that it is ili, ano, uh, may esta, estafa case, ano na yan, ang problema ganito, if we're going to file a case sa, sa ano, sa, sa court, the, the justice system, the court is a government yun eh.
No, the court, ang pumapasok ang Supreme Court. Kaya hintuan mo na sila eh. Huwag mong pakialaman yan, kaya hindi yan inyo. Ako, piskal ako. Ang alam mo, minalverse nila yung pera eh. Ang naiwan kasi twenty-nine billion lang. Out of the uh, eighty-nine, twenty-nine na lang.
But can we save it?
Saan ang pera namin?
Sabi daw binalik, President Mayor.
Ano, ibalik mo, wala man, wala man pera. Maghiram nga ng pera eh. Ang gobyerno na ito, walang project. Wala kang nakita ng project. Maintenance na lang. Kasi ayuda, ang ak, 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 akap, ayuda. Tupad. Yun, naubos doon.
Naubos ni Romualdez sa... Kasi Romualdez, congressman lang, pero left and right ang pamigay niya. Oh, may tag five mil kayo ngayon. Kita ko sa T V kagabi. Pera natin. Sus Maria Joseph, Ginoo Romualdez, oy. Awa ka naman sana sa amin. eighty-nine. Ang Maharlika Fund, ang target nila sa to ang as, uh, two hundred fifty billion. Kinuha nila ang G S I S ng sixty-two point five billion. Yan, pera rin ng mga taga-gobyerno yung empleyado. Kami sa ano namin. Sa mga trabahante yan, mag-housing loan ka, ito, kinuha, binigay para ayuda. Ang mga membro nito, hindi na makaloan, enrollment ng mga bata, mahirapan sila nito kasi magkakaroon ito ng anomaly sa flow ng ano. Uh, ang S S S, kinuha rin sixty-two billion. Private lang yan. Para sa mga empleyado. L B P, sixty-two billion. D B P, sixty-two billion. Kaya iyang sa sundalo, pati yung retirement nila patayan.
Given all these predicaments, sir, you have the legal basis uh, on the misuse of funds.
Ah, kaya may meron ng
Are there legal remedies in your mind to help the Philippines?
may, na, meron na. Lahat ito, the example yung PhilHealth na binara sila, yun yan. Hindi, hindi man nila pera ito lahat. Ito ang problema ngayon. Gastusin nila ito, naiwan what is left from the original ano nila. Kagaya nitong PhilHealth, eighty-nine billion. Ang naiwan ay twenty-nine billion na lang. So, kung walang pera, anong gawin nila? Maghiram.
But they juggle people's money.
Foreign borrowing. Eh, wala na silang majagol dyan. Ano ba jagol-jagol? Tignan mo, bakit ang magjagol?
They transferred it, di ba, from private to government.
Eh, hindi na, uh, hindi na ito, kina, hindi na kailangan i-jagol. Andiyan na sa kanilang kamay. Ano pa jagulin nila yan? Do it, spend it, ayuda. Hindi na kami jagol mo yung ayuda. Mm, mm, mm.
Will you initiate the filing of charges? Will you initiate the filing of charges? Or will you make a move to stop the government from taking loan?
Meron, it is, uh, tignan natin ang resulta sa Supreme Court, yung sa PhilHealth ngayon. So, para may magkaroon tayo ng predicate of how to go about.
They fear that you will call for a mass movement in Davao City given the situation from PhilHealth to the Quadcom and extrajudicial killings.
Uh, uh, tignan ko lang. Kung mag, kung mag ano ako, mag,
Mag- Mass, mass, mass mobilization of people, of people power for now.
uh, ang alam ko man, sinong pupunta lang doon, ikaw, pati ako, bakit naman mag,